Ayun, good day sa inyong lahat. Ayun, yung record ko to kasi ito yung battle na pag may maangas, may hambog, tapos hindi end lampaso namin, diba? Sarap talaga siya ipagsigawan sa mundo. Yung sa first games, tapos mid-game, parang yung patalo na, marami silang kills, pero turn of event, syempre, diba, nanglait na siya na, aba, tumigil na kayo mag-ML, huwag na kayo mag-ML.
Welcome to Mobile Legends!
<laughs> Para daw, ano, sila-sila na lang. So, ayun nga, sayang na hindi makita yung ano dito.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Pero may SS ako. Makita ko yung SS siguro kung paano ko i-base to.
Smash them!
<laughs> Minsan gonna do some editing.
All troops deployed!
Oo, so, yun na nga. So, ito ang bagong hero na si Kalea. Ah, diba? <laughs> Hindi na siya nag, ano, liko.
The fist that breaks rules can also be the gentle touch that heals others.
Diretso na siya talon. Ang taas ng talon nito. Para siyang si Cici, pero mas mataas yung talon. Paborito ko rin si Cici, pero eto si Kalea talaga, grabe yung damage niya.
No playing around?
So, makompleto mo yung items niya, wala na, invisible na to. Mabilis pa. Well, si Cici, mabilis talaga yung tumakbo kaysa dito. Pero, ang paborito ko yung ano niya, yung mobility na biglang talon tsaka smash. Grabe yung masastan yung ano, kalaban. So, ayan.
Beware of hard coconut.
Actually, pwede rin siya gamitin sa jungle kasi malakas naman din siya mag, ano, hatak ng BP.
Silly humans! Ow!
O, diba? Yun. Yun ang paborito ko. Mobility, sabay talon, smash, tapos yung first, so two first, 2-1, gano'n. Mga combo-combo.
I'll crack you like a coconut.
O, diba? Aga-aga ng game. <laughs> Nang ano sila ng mga, ano, na sama-sama na sila agad.
Blood.
Diba? Ayaw nila kaming maka-jungle. Kaya syempre, o, diba, yun, nalumpo talaga kami. Wala pa kaming items.
This tale is a blessing body, a gift from the land.
Paano ang ano namin sa kanila? Pang shield, gano'n. Or yung damage. So, kanalauna na kompleto naman. Kaya importante talaga pag ano, no? Makuha mo ng items mo. Or yung game, ano mo na rin. Pag hindi ka lag, syempre, grabe. O, diba, naglag dyan. Naka-affect dun yung lag kasi syempre hindi mo na alam kung nabuhay ka pa ba or hindi. O, diba? Patay agad. <laughs> Hindi na ako nakatakbo.
Slain. Request
Naubos na yung ano ko dyan. Yung cooldown yung mga ano, skills.
If you insist on fighting together, just don't get in my way.
Ay, at gusto ko kay Kalea is ano, yung maliksi siya, tapos the first thing I heard, parang siyang ano, Capricorn. <laughs> Alam mo yung buntot, para, tapos half fish, half tao. Capricorn ba? Oo. O, diba? Yan, ang galing ng smash niya. Oo. Tapos, nag-heal din siya habang nagagamit yata ng first skill. Yun lang. <laughs> Sabi ko na binugbog kami sa first skill. Tignan mo yung ano na, mga two na patay ko, yun.
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those in need.
Check natin ibang ano dito, players. Ah, ano pala to? Pangpabilis. Sige. Bilisan na lang nga natin. Hanggang 4 lang ba yan? Bilisan natin.
Arguing is so pointless.
Para i-cut na, para hindi na masyadong mahaba to.
Let my tail do the talking.
Kasi medyo mahaba to. Nasabi ng kasama naman, ang hirap naman. <laughs> Mahirapan talaga.
There's no backing out now. Request backup.
Kasi sa bandang huli, naging maingat na kami. Hindi na kami lusob ng lusob.
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those.
Nasa strategy na ba na paano mahuli yung kalaban. Ayan. Actually, pag ako nagro-roam kay Kalea, gusto kong mag-jungle.
Done playing around?
Kung hindi man ako, kung may madaanan man ako na kailangan ng tulong, ayun. I-clear ko yung lane. Pagkatapos ng clear lane, jungle naman ako. Tapos ang jungle, clear lane naman. Or tutulong sa mga ano. Eh, di ba yun talaga dapat ang gawin ng roam?
Gather up the turtle. Okay.
Yun ang gusto ko sa roam kasi hindi ka na-fix sa isang ano lugar. Ayan, binalibag ko. <laughs> Yun nga, yun ang problema kay ano, Kalea, pag na-stun siya, katulad ni Eudora tsaka ni Hanabi, na-stun siya ng pampaslo nila, wala na. Tapos wala, hindi pa activated yung cooldown pa yung ano mo, yung mobility, ewan. Huli ka talaga, balbon.
If you insist on fighting together, don't get in my way.
Diba? Jungle. Tutulog, tutulog. Susuntok isa ka dalawa. Ay, actually, hindi ako tumuloy doon kasi may kalaban. Sabi ko, marami na akong patay. Ako nagpapatay ulit. <laughs> Di pala patay yung ano. Ayan pala si Ruby, yung ano, yung mayabang. Yan yung Ruby na yan. Siya yung maingay dun sa chat. Kaya, syempre, parang ano kami, parang, oh, grabe naman yabang, panghangin to. Hindi naman siya tagapagmana ng ML. Pagsabihan kami na, tumigil na kayo paglaro. Ganun, diba?
Or, syempre, ikapapagtulungan, edi wala talaga. <laughs> Yun na, apat na patay ko, diba? Sa totoo lang, bago ko pa lang to, no? Parang a few days lang si Kalea. Tapos, focus ako sa pagka-classic. Titingnan ko talaga, paano ba talaga ito gamitin tong hero na to? O, yan. Paano ko siya manguhuli ng ano, ng mga kalaban na makakatulong ako sa mga kasamahan ko. Mga ganun.
Beware of falling coconuts.
At times, kung hindi naman maraming kaaway, sa pagpapatay mo ng ano, yung mga minions, yung mga blue bots, tsaka yung tiger, eh, makukuha mo, parang mafe-feel naman ulit. Mala-lifesteal ba? Mafe-feel ulit mo yung ano, yung life mo. Pero pag ganyan, maraming nag-aabang <laughs> sa'yo, hindi mo magagawa yan. Kaya uwi ka talaga sa base. At doon mag-replenish ng buhay mo. <laughs> Sana all yan, ano. Itulog lang siguro kung ano, sa totoong buhay pa. Yon, is smashing. Pero yun nga, na-stun ulit sa, yun yata yung ano kay, ano, yung counterpart niya. Hindi siya pwede yung may stun. Kasi pag may stun, alam mo na. Ayan. Kilig na lang kayo dyan sa ano. Yung sound effects. 4 times na to. Pinabilis na to. Oh, 5 na patay ko. Wala talaga akong ambag. <laughs> Walang kills, walang assist.
Gather at the Lord! The fist that breaks waves can also be the gentle touch that heals others.
Kasi yung ginagawa ko is clear lanes tsaka jungle. At yun nga, nahuhuli. <laughs> Nahuhuli tayo ng pag-group-grupo na yan, gang na yan.
Wait. The enemy has slain Lord.
Oh, hilig nilang mag-ano, parang up, at talagang sama-sama sila. Kaya syempre, ganun. Oh, yan, ang yabang na yan. Makita ba natin dito?
Understood.
Yung, ay, ayun, makita nga. So, ito na, ito si Ruby. 7 kills, 2 deaths, 4 assists.
I don't need to be
So, siya nga yung ano dyan.
obvious.
Somehow leading.
That.
Kaya, ang angas niya. Yung may ibang kasamahan, ano, <laughs> nag-chat na sa kanya na, bakit ikaw bang tagapagmana ng ML? Ikaw bang may-ari? Wala kang karapatan para pagsabihan kami ng tumigil na maglaro. Kung gusto namin to.
Test me, I dare you.
Ganon. Yung pagmamalaki niya yung skin niya, yung ano, naku po, meron din ako niyan.
Coconut.
<laughs> Yung month glow, golden month. Or mostly, maraming nakapili nun.
Retreat. Your team destroyed a
Ayun, ang bilis niya no, Kalea. Parang kung kailangan mo ng tulong, andyan talaga siya. Ay, Hanabi oh. Ah, boom. I think dyan na yata kami bumawi kasi oh, naka 2 kills na ako, 2 assists. Diyan na pala yun, nakabawi na kami. Akala nyo mananalo kayo. Nagpapabugbog yung bida, charot. <chuckles> Oh, tignan natin. Hinahanap ko, ano, ito. Eto si Rogue. Ayan, balibagin ko yan. Boom! <laughs>
Double kill. Fight left in me.
So, medyo nakababawi na kami. Nakausa na. Hindi na nga kami na tower lock.
Gather up the Lord! Killing spree! Your team
Ano pala, punta ni Lord kasi pag ano, gusto namin mag-Lord, tapos yung base namin, <laughs> maraming minions, uuwi na naman. Tapos pupunta naman kay Lord, tapos yung base na naman. Tapos ito pa, medyo lag. Grabe talaga eh. Yung away na to. Matagal-tagal din to. Nakalimutan ko i-check exactly how many minutes. Ay, yun pala. Oh, nakikita pala. 28 minutes and 37 seconds. Itong game na to. Pero, syempre, 4 times natin kaya medyo bilis-bilis na pinabilis. Ayun, bumawi na kami, nag-aano na kami ng mga ano. Parang galit na galit si Kalea, no? <chuckles> Nagmamash na ng Aurora. Wala. Wala kay Kalea. Maganda din yung combo namin ni ano, ni Aurora. So, syempre, ganon, talo pa rin kami dito. Sige lang, dumating yung iba pero it's already too late. Sige lang, makakabawi kami. Dito naman, for to be honest, no, yung dulo nito, ang nakapatay, ang naka, sorry, not patay, ang naka, ano to sa tower <laughs> minions. Kami ang busy namin pa,
If you insist on fighting together, just don't get in my way.
nagduduel sa mga kalaban namin.
The fist that breaks will also be the touch that heals others. Request backup. Understood. Double kill. Request backup.
Gusto ko yung ano, mobility niya, ibangga siya sa wall, tapos
No backing out now.
tatumbling siya, lalandang heavy-heavy talaga. Dun sa kalaban na masastan sila.
Launch attack.
Kinaya niya ni ano. Oh, yun lang. Kinuha si Lord, pero niyatap namin yung nagkuha <laughs> na magnanakaw yung kalaban. Grabe.
Not playing around?
Pero hindi sila uobra. Kami pa rin naman nanalo.
Uh-uh! You're going nowhere! Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking.
Katapos ito, wala na talagang imik yung ano na yun. Yung Ruby na yun. Tahimik na tulala. Hindi na siya nagchat-chat. Kasi busy-busy na siya mag-defense niya sa sarili niya.
Fighting together.
Kahit yung patay na siya or ano, idol, wala, hindi na siya nagchat-chat.
Don't get in my way.
<laughs>
Launch attack!
Nasabi niya, eh, tumahimik yung Ruby. Napahiya.
Initiate retreat.
Ayan na. Kasi jungle ako, di sila dito, sama-sama. Aatras ko sila. Paatrasin ko to. Atras. Buti nakatakas pa siya, pero ano ba? Umatras. Ayan. Pero magandang combo namin ni Aurora. Magaling din si Aurora.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Yan, push.
Done playing around?
Yan.
An enemy has been slain.
<laughs> Hindi ko na alam paano ako napunta dun. Ang lagi. Diba?
Okay.
Pero ang galing ni Kalea talaga. Ang easy niya gamitin. I mean, in the long run. At yung una, nahihirapan ako. Hindi ko pa alam anong gagawin.
Coconut.
Hindi ko nga kailangan i-change yung ano niya. Doon lang ako sa yung top emblems ba yun?
This tail from this body.
Or items. Yun lang, yung ginamit ko. Walang ano,
Of the Lord. An enemy has been slain. Enemy has slain Lord.
walang iba. Effective talaga yun siya.
Arguing is so pointless. I just let killing spree.
Ayun, yung signal. Sana hindi mawala kasi umuulan. Sa data pa lang naman ako.
Ally has
Ayan. Para mapatay yata ako dyan ah. Kasi talagang hindi ako ayun, at least nakatakas pala ako kay Hanabi.
kill. Double kill. Uh-uh. You're going nowhere.
Ayun. Quick replenish, tapos laban ulit.
Enemy has been slain.
Ang ganda tignan ng tubig niya, no? Parang underwater fireworks.
Obviously, everyone knows that.
O diba, uwi na naman ako. Mag-ano na ako dito, magki-clear naman ng lane.
Done playing around? Initiate retreat. Launch attack.
May isang game pala na nanalo din kami. Pero yung core, as in AFK talaga yung core. Tapos si Kalea pa rin ginamit ko.
Silly humans.
Si Kalea yung nag-jungle ng jungle. Yun, nanalo naman kami. Pero sa ibang ano na lang yung video, papakita ko.
The prince has also Launch attack! Initiate retreat!
Ayun, <laughs> nakatakbo.
Your team destroyed initiate retreat! Attack the Lord!
So, hindi na ako uuwi. Aatake lang ako ng minions para mag-creep na nabulol ako. <laughs> Replenish tayo, diba? Pagkatapos nun, nagtulungan sa, ano, sa Lord. Ayan, inatake ko yung ano, <laughs> ayun, tumakbo. Sabi ko, huwag kayo makialam sa paglo-Lord namin. Kasi Valir talaga. O, ito, tutulungan ko si Aurora. Huwag mo anuhin Chen ko.
Everyone knows that.
<laughs> Ah, wala, naunahan na ako kay Valir.
Enemy has been slain.
Oh, doon na kami, lo-Lord na kami. Ang bilis ng pangyayari, charos. 4 times. Nakita mo yun yan, no? Na nag-ano, ka-counter, countdown yung skills to natin.
Has been slain.
Surprise! <laughs>
Launch attack!
Pag may ganyan, no? Tapos may lumapit na kaalaban, dapat pinapaalis talaga.
Done playing around?
Kasi nag-abang yan eh.
Initiate retreat!
Magnanakaw yun ng ano, last kill.
Lord, launch attack! You're going nowhere. Understood. Launch attack! Gather up the Lord! Request backup. If you insist on fighting together, request backup. Don't get in my way. Ally has been slain.
Lapit na to. Ayun, eto na dito.
Ally has slain. My ancestral power has a mind of its own, seeking out those
Lapit na matapos, oh. Basta minions ang makakaano nito. I think. Oo.
There's no backing out now. An ally has been slain. Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking. Initiate retreat! I'll crack you like a coconut. An enemy has been slain. Shut down. Launch attack! Has been slain.
At ayun na nga, panalo. <laughs> Ang ganda na na-stop siya nung pagtalo niya, no? Kalea. Victory!
Victory!
Alright.
At ayun na nga guys, MVP namin yung si Leslie. Sa ending na kasi kami bumawi. <laughs> Ayun si Ruby, si Nero. Babae pa naman na, apaka ano. O ewan ko baka budol account lang yun, hindi talaga yan babae. Apakaangas, apakambog. Deserve matalo.